Ating kilalanin ang mga matatalik na kaibigan ni Kathryn Bernardo sa showbiz. The Philippines Showbiz List presents Girl Bestfriends ni Kathryn Bernardo sa showbiz. Miles Ocampo. Isa sa kilalang matalik na kaibigan ni Kath ay si Miles Ocampo. Sa murang edad ay nabuo ang nakakatuwang samahan ng dalawa sa pamamagitan ng kinatampukan nila noong kiddie gag show na Goin' Bulilit. Sa taong lumipas ay nasaksihan ng publiko ang strong friendship ng dalawa na animoy magkapatid na. Pero hindi rin sekreto ang pinagdaanan ng mga ito na sumubok sa katatagan ng kanilang pagkakaibigan. Katunayan, dahil na rin sa ginagalawan nilang mundo sa showbiz, ay nariyan ang pilit na pagkukumpara sa narating ng karera ng bawat isa sa kanila. Isa rin sa tinuturong dahilan ng pagkakalayo nila sa isa't isa ang tinatamasang kasikatan daw ni Kath. Bagamat aminado sina Kath at Miles na nagkalayo nga ang loob nila sa isa't isa, nilinaw nilang wala silang naging problema o away. Sadyang nag-grow apart lang daw sila separately kung saan nagkaroon sila ng kanya-kanyang mga kaibigan. Sa kabila ng kanilang tampuhan, sa huli nanaig ang kanilang pagkakaibigan at sa pagnumbalik nito, masasabi ngang worth it itong ipaglaban kung saan ay hayagan na ang mga ito sa pagpapakita ng suporta at pagmamahal sa isa't isa. Katunayan sa pinagdadaanan ngayon ni Kath, kasunod ng breakup nila ni Daniel, isa si Miles sa umalalay sa kaibigan. Sofia Andres. Masasabing friendship goals naman ang samahan ni Kath at Sofia na nagsimula na magkasama sila sa seryeng Princess and I. Noong June twenty nineteen, ang pagbubuntis ni Sofia ay hindi pa alam ng publiko. Ang unang taong kanyang maingat na nilapitan tungkol dito at inimbitahang maging ninang ng kanyang anak ay si Kath. Bukas siya sa pagsasabing si Kath ang isa sa kanyang most trusted friends in showbiz. Sa parte naman ni Sofia, kung kailangan ng suporta para sa mga proyekto ni Kath, handa itong makipagtulungan. Kamakailan, siya ay dumalo sa premiere at after party ng box office hit na A Very Good Girl. Kung titingnan naman ang kanilang Instagram pages, makikita rito ang heartwarming gestures nila sa isa't isa sa pamamagitan ng uplifting messages at flattering compliments. Nariyan din siyempre ang kanilang mga bonding moments. Sa tuwing dumaranas naman ng problema sa kanilang relasyon, tinitiyak nina Kath at Sofia na andyan sila para sa isa't isa. Matapos ang pahayag ng hiwalayan ng KathNiel, ang post ni Sofia sa kanyang Instagram story ng grupo nila ni Kath at Alora ay nagsilbing kumpirmasyon sa pagbibigay niya ng suporta sa kaibigan. Katunayan, nariyan na napaulat na pag-unfollow din niya kay Andrea Brillantes na siyang tinuturong third party daw sa hiwalayan nina Daniel at Kath. Nasundan pa ito ng cryptic post niya na makikita naman ang litrato ng isang bahay at may nakalagay pang diamond emoji. Dahil nga sa pinakitang matibay na suporta ni Sofia kay Kath, ay inatake siya ng walang kabuluhang komento. Pero tulad ng kaibigan, dinaan niya ito sa class kung saan ay tinugunan ni Sofia ang kanyang mga haters na with grace and kill them with kindness.
Alora Sasam. Sino ba naman ang hindi maaaliw sa nabuong friendship ni Kath kay Alora? Naging malapit sila sa isa't isa na magkasama sa digital movie series na The House Arrest of Us. Tunay nga ang hatid nilang positive vibes at talaga namang maging si Kath ay game na nakikisabay sa kakulitan ni Alora. Madalas din nagkakasama ang dalawa sa bakasyon at maging sa trabaho. Katunayan ay nakakasama si Alora sa biyahe ng dating magkasintahan at natatawang inilarawan ang sarili na third wheel. At sa hiwalayan ng Kathniel, isa nga si Alora sa labis na naapektuhan lalo pa at malapit sa puso niya ang dalawa. Ganun pa man, hindi siya nangiming magpakita ng buong suporta at pagmamahal kay Kath. Pero dahil na rin sa kilalang pagbiro, maliban sa sweet message niya kay Kath, idinaan niya kanyang suporta sa pamamagitan ng meme. Bagamat walang masamang intensyon, marami sa mga netizens, partikular na ang Kathniel fans, ang hindi nagustuhan ang gawin ng pagbibiro ni Alora. Anila, hindi ito ang tamang pagkakataon na gawing biro at katatawanan ang pinagdaraanan ng dating magkasintahan. Mabilis naman siyang humingi ng paumanhin sa mga tagahanga na Daniel at Kath na na-offend niya. Chie Filomeno. Kabilang naman si Chie sa masasabing malapit na kaibigan ngayon ni Kath sa showbiz. Lingid sa kaalaman ng karamihan, hindi na bago pa ang samahan ng dalawa. Matatandaan na nagkasama sila sa seryeng Got to Believe noong twenty thirteen at kamakailan lang para naman sa pelikulang A Very Good Girl. Dito ngayon nasilayan ng publiko ang nakakatuwa nilang friendship na ayon pa kay Chie, sobrang mapagkumbaba ni Kath at likas ang kabaitan nito. Katunayan mula nang pumutok ang hiwalayan issue ni Kath at Daniel, isa si Chie sa aktibo sa pagpapakita ng suporta sa kaibigan. Hindi rin niya hinayaan na sirain ng maling impormasyon ang pagkakaibigan nila ni Kath. Trina Guytingco. Para sa mga masugid na taga-subaybay ni Kath, isa sa talagang kilalang B F F nito mula pa noon ay ang Filipino-Chinese athlete na si Trina Guytingco. Bahagi din siya ng Nguya Squad at minsang nalink kay Joshua Garcia. Nariyan ang suportang pinapakita ni na Kath at Trina sa karerang kani-kanilang tinatahak. Katunayan, since twenty fourteen pa ay nakikita na nag-a-upload ang dalawa sa kanilang Instagram account ng larawan ng kanilang bond date. Namataan na rin silang magkasama sa California kung saan may bahay si Trina. Ayon naman kay Trina, second family niya ang pamilya ni Kath at laking pasalamat umano niya sa mga ito dahil laging nandyan para sumuporta at umalalay sa kanya. At sa pinagdadaanan ngayon ng kaibigan, tiniyak ni Trina na palagi siyang nariyan anumang oras para sa kaibigan sa iniwang mensahe na through thick and thin na nalikipan ng black heart emoji. Maja Salvador. Hindi lang tunay na kaibigan ang natagpuan ni Kath sa showbiz, kundi nakahanap din siya ng ate sa katauhan ni Maja. Matagal na ang matatag na samahan ng dalawa at sa mga lumipas na taon, pinatunayan nila ang lakas ng kapangyarihan ng kanilang low-maintenance friendship. Nariyan sila sa mahalagang chapter ng kanilang buhay. Matatandaan na sa naganap na kasal ni Maja, isa si Kath sa kanyang bridesmaids. At sa kinakaharap ngayon ni Kath, bagamat tahimik si Maja, tulad ng kanilang pagkakaibigan, tiyak na nariyan ang low-key na pagbibigay nito ng suporta at pagmamahal sa kaibigan.
Julia Montes. Hindi naman siyempre maaaring mawala sa listahan ang B F F ni Kath na si Julia Montes. Matapos na magkasama sa Goin' Bulilit hanggang sa hit serye nilang Mara Clara, lumago ang pagkakaibigan ng dalawa sa parehong antas ng kanilang karera. Mapa on or off screen, kitang-kita ang kanilang chemistry. Sa mga taong lumipas ay patuloy na saksihan ang pagiging malapit pa din nila sa isa't isa, kaya naman hindi nakapagtataka na tinatawag nila ang kanilang pagkakaibigan bilang orihinal na love team. Pinatunayan nina Kath at Julia na posible ang pagpapalago ng isang pagkakaibigan sa iba't ibang yugto ng buhay. Bukas sila sa pagsasabi na hindi nila nakikita ang isa't isa bilang kakompetensya, bagkus ay nariyan sila upang suportahan ang isa't isa. Kamakailan lang dumalo si Julia sa premiere night ng pagbabalik pelikula ni Kath, ang A Very Good Girl, at ibinalik naman ni Kath ang kagandahang loob sa pagdalo sa premiere ng pelikula ng B F F niya, ang Five Breakups and a Romance. Malayo na nga ang narating ng kanilang friendship na parang kapatid na ang turingan at ipinapakita kung gaano kahalaga ang isa't isa para sa kanilang dalawa. Ayon nga kay Julia, ano man ang mangyari, palagi siyang nariyan para kay Kath. Bagamat hindi anya siya palaging present, sinisigurado niyang andyan at maramdaman ng kanyang B F F na nasa tabi lang siya nito. At sa pinagdadaanan ni Kath sa buhay pag-ibig, hindi na kailangan pang sabihin o isapubliko ang buong suporta at pagmamahal na binibigay ni Julia sa kaibigan. Ria Atayde. Unexpected friendship naman ang nabuo ni Kath kay Ria na magkasama sila sa twenty eighteen top grossing film na The House of Us. Napanatili nila sa totoong buhay ang mga papel na kanilang ginampanan sa pelikula bilang mag-B F F. Ayon kay Ria, ang kanilang pagkakaibigan ay nabuo na naroon ang trust, honesty at alam nilang nariyan sila para sa isa't isa. Dagdag pa niya na magandang impluwensya sa kanya ni Kath. Katunayan, kahit siya ang matanda, parang tumatayo pangaraw na ate sa kanya si Kath dahil sa mga payo at gabay nito sa kanya. Tulad ni Ria, maging si Kath ay bukas sa pagsasabi kung gaano siya ka-thankful sa nabuo nilang friendship na anya ito ang klase ng pagkakaibigan na i-keep niya forever. Katunayan, ipinagdiwang nila ang kanilang samahan sa pamamagitan ng friendship piercing. Sa kanilang social media accounts ay masisilayan rin ang nakakatuwang bonding moments nina Kath at Ria sa loob at labas ng bansa na minsan ay kasama rin ang ilan sa kanilang Nguya Squad. Dahil nga rito, marami sa kanilang mga taga-subaybay ang nagsasabi na friendship goals ang samahan ng dalawa. Marian Rivera. Habang may ilan na kailangan palaging magkaroon ng regular na komunikasyon sa kanilang mga kaibigan, may iba naman na maigi na tatagumpay kaysa simpleng paminsang pag-uusap lamang. Ganito nga ang low-maintenance friendship ni Kath sa Kapuso Primetime Queen na si Marian Rivera. Mula nang gampanan ni Kath ang batang karakter ni Marian bilang Jenny sa Philippine adaptation ng Korean drama na Endless Love noong twenty ten, hindi na nawala ang ugnayan nila sa isa't isa. Nananatili ang kanilang pagkakaibigan at paminsan-minsan nagpapalitan sila ng mga magandang saloobin sa pamamagitan ng mga komento sa social media. Hindi din nakahadlang sa kanilang samahan ang pagkakaiba ng network. Sa paglipas ng panahon, nagtagumpay silang magkaroon at mapanatili ang isang masusi at mapagmahal na ugnayan. Bagamat hindi ito lagi nasa harap ng publiko, ay sinisiguro nilang naroon ang pangangalaga nila rito at maipakita ang suporta.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!